Is an uh, there is an objection to my ruling, to the chair's ruling holding Apollo Quiboloy in contempt. So I recognize uh, Senator Robin Hood. Sen Robin.
Maraming maraming salamat po, uh, Ginang Tagapangulo. A'udhu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Lalong-lalo na po sa ating ginang na tagapangulo. Uh, ipagpaumanhin niyo po ninyo, uh, aking pong uh, tinututulan ang naging pasya na makontempt si Pastor Quiboloy. With uh, all due respect, ma'am.
Well noted po ng chair ang uh, objection uh, ni Sen Robin sa ruling ng chair holding uh, Pastor Quiboloy uh, in contempt. Meron naman po tayong gabay mula sa ating uh, rules. Uh, Section eighteen, ito po yung uh, Rules of Procedure governing inquiries in aid of legislation. So yung Section eighteen po tungkol sa contempt, nakalagay po doon, a majority of all the members of the committee may, however, reverse or modify the aforesaid order of contempt within seven days. So, well noted. Shukran, Sen Robin.
Uh, maraming salamat po, Ginang Tagapangulo. At uh, gusto ko lamang pong malaman ng mga panauhin natin at ng uh, mga sumusubaybay po sa mga ganap na ito. Ang akin pong uh, mga kadahilanan para humingi ng uh, una ng pagpapakumbaba at uh, ang karapatan ng pag-object, ang hindi pagsang-ayon. Uh, napak- napag-usapan po namin ito ng mahal na senadora na aking pong ginagalang, sinasaluduhan at palagi ang nagpupugay sa kanyang mga ipinaglalaban. Uh, ako po ay nagpapasalamat muli sa inyo, uh, mahal na ginang tagapangulo, sa pagtanggap po uh, ng aking uh, objection. Maraming salamat po. At sa pa- pitong araw po,
May pitong araw po ang majority of the members of the committee, opo, na gawing formal itong ah, pag-object sa ruling ng chair holding Pastor Quiboloy in contempt.
ilan, ilan po ang majority? Opo. Uh, pag sinabi po ba, ginang tagapangulo, ito po ba yung membro natin? Opo, sila. Okay.
Tama po, ah, Sen Robin, ito po yung majority of the members of the Committee on Women.
Opo. Ah, uh, yun lang pong members lang po, no? Malinaw po, no? Hindi po kasama yung mga leaders.
Pito. Pang, bali anim pa po.
Ang nakalagay po sa Section eighteen, contempt, ay a majority of all the members of the committee.
Opo. Ma- Okay po. Maraming salamat po ulit. Maraming salamat po.